Tingnan mo, may mga bakat ng tornilyo yan, oh, stag bolt. Oh, yan, oh. Palagay ko ito, nabili ito ng may-ari na yung sinasabi nila, kasi may customer ako nakaraan, binibigyan siya ng yung ano na daw, set na. Ah, tingnan mo to. Kulay itim. Pag bago yan, makintab yan. Ganito yung ano niyan eh. Ayan, oh, makintab, oh. Tapos yung exhaust niya maitim. Ayan, oh. Pero yung intake niya manlipas. Oh. Dapat ganyan ang kulay niya, no? Pati yung valve guide niya maitim. Ayan, oh, tingnan mo. Oh, may itim, oh.
Kaya nga.
Tapos, ang balot nito, walang nakadikit na sticker ng ganitong Honda. So, ibig sabihin, sa madaling salita, second hand. Tapos, binibenta ng mga, ano, sa, eh, dyan sa, sa Caloocan siya bumili. Sinasabi nga, set na, kasama na yung valvula, may valve seal na. Yung iba nito, mayroon pa nga atang, ano eh, yung, ito, oh, camshaft. Mas mababa siya compare doon sa
Ano pa?
brand new.
Magpapagas pa pala ako, magde-deposit pa ako. Kaya kailangan natin gawin.